Noong unang panahon sa Antique, may isang baryo na tahimik at masagana. Sa baryong ito nakatira ang isang matandang babae na kilala bilang si Aling Susan. Mabait siya sa unang tingin, laging nagbibigay ng pagkain, prutas, at kakanin sa mga bata at kapitbahay. Ngunit sa likod ng kanyang kabaitan, may tinatagong kasamaan. Sabi-sabi ng matatanda, si Aling Susan raw ay isang aswang. Kapag gabi na at mahimbing nang natutulog ang mga tao, pumapasok siya sa mga bahay ng mga batang kumain ng pagkain na ibinigay niya. Dahan-dahan niyang binubuksan ang pinto, at saka sisimulan ang kanyang ginagawang pagsisid sa laman at dugo ng natutulog na bata. Dahil dito, marami sa mga bata sa baryo ang bigla na lang nagkakasakit at namamatay nang hindi malaman ang dahilan. Isang gabi, may isang ama na nakahalata. Hindi niya kinain ang pagkaing bigay ng matanda, at nagbantay siya habang natutulog ang kanyang anak. Sa kalagitnaan ng gabi, nakita niyang pumasok si Aling Susan, nakangisi, at ang kanyang anyo ay unti-unting nagbabago, mahahabang kuko, matatalim na ngipin, at mata na parang nagliliyab. Agad siyang humawak ng itak at tinaga ang matanda. Ngunit imbes na dugo ang lumabas, isang itim na likido ang dumaloy. Sigaw daw ni Aling Susan. "Hindi niyo ako mapapatay, sapagkat ako ay laging babalik." Mula noon, ang baryo ay naniniwala na kahit mapatay ang isang aswang, babalik at babalik ito hangga't hindi natatapos ang sumpa sa kanilang lahi. Hanggang ngayon, may mga taga-Antique na naniniwalang may mga aswang pa ring nagtatago sa anyo ng mga mababait na matanda, naghihintay ng pagkakataong muling makapanlinlang.